Yan, day off natin ngayon. Magalmusal muna tayo sa baba. Lagay muna natin yung jacket natin sa motor natin.
twenty-two liters nga pala yung sukat niya. At bago tayo mag-ride, lamon muna tayo ng kaunti. Para naman di tayo antukin sa daan. Meron tayong kape, toasted with egg, at croissant.
Yan, medyo madumi ang ating motor ngayon. Umulan nung isang araw ng putik. Is- start na muna natin ang ating motor habang di pa tayo naalis para uminit yung ating makina.
At yung oil sa motor natin. Sound check muna tayo. Pakinggan natin ang tahimik niyang pag-start. Yan, habang nag-aayos tayo ng gamit. Ito nga pala yung aking kandado, nilalagay ko sa disc brake ng motor natin. Detalye ko naman sa inyo yung pag-upo ko dito. Dahil malapad yung kanyang upuan, komportable naman ako sa pag-upo ko. At madaling imaniobra yung manobela niya at saka hindi siya nakakangalay sa mga long ride natin. At sa pag-start ng makina niya, tahimik siya. Dahil equipped siya na kung tawagin nila ay zero resistance starter and generator system. Sa arangkada naman, okay na okay siya. Sabay na sabay yung R P M natin kapag nagagas tayo sa motor natin. Yung deliver ng power ng makina niya medyo may kabaitan. Smooth kumbaga. Dahil meron siyang anti-lift engine hanger system. At dahil doon sa ganong sistema, nagkakaroon tayo ng mas magandang riding stability sa bawat arangkada natin. At bukod doon, meron din tayong automatic start and stop. Kapag tayo ay huminto, automatic na titigil yung makina at konting piga lang, aarangkada na ulit yung makina natin. At dahil sa ganitong teknolohiya, nakakatipid tayo sa konsumo ng gasolina natin. At nakakabawas tayo ng kontaminasyon. Ganito naman yung itsura ng panel natin kapag may reflection siya ng araw. At dahil sa naked style yung manobela natin, napakadali niya sa mga likuan. Ang dali niyang imaniobra, ang sarap. At hindi siya masyado nakakangalay sa mga long ride natin. Napaka-komportable niya. Punta naman tayo sa dalawa niyang suspension. Base sa aking experience sa shock absorber niya, hindi naman siya tadtad na tadtad kumpara sa akin. Pero depende din yon sa bigat ng mga nakasakay at mga kargada ng mga motor natin. Yan guys, nandito tayo sa bayan.
Ikot muna tayo ng saglit dito. Meron tayong parteng dinadaanan na kalsada na medyo basa kagaya nito. Naka T C S naman tayo o Traction Control System. Ibig sabihin nun, iniiwasan niyang dumulas ang gulong sa hulihan ng motor natin sa tuwing tayo nag-acceleration o napadaan sa madudulas na daan. Yan guys, dahil maganda naman ang panahon ngayon at day off ko, video muna tayo ng kaunti. Kahit papaano naman ma-share ko sa inyo yung naging experience ko sa paggamit ng motor na to kay S Y M A D X. Unang-una, nagustuhan ko sa kanya yung pagkakagawa ng disenyo niya, yung pang dual purpose baga kung gagamitin natin para sa mga medyo off-road na daan at aspaltadong daan, dahil naka dual purpose na yung mga gulong natin. Bilang isang scooter, okay na okay siyang gamitin pang araw-araw o pang service dahil napakatipid sa konsumo ng gasolina. Pwedeng pwede sa mga long ride natin at naka-liquid cooled na to, kaya iwas sa overheat yung makina natin. Yung handle position natin sa manobela, napakakomportable niya. Saka pwede tayong maglagay ng gasolina dito ng fifteen liters sa lagayan ng deposito ng gasolina natin. Ibig sabihin, malayo-layo na yung nararating natin bago tayo magpagasolina ulit. O di naman kaya kung nasa bundok tayo, syempre wala naman minsan na makikita agad tayo na gasolinahan, kaya dito malayo-layo na talaga yung madadating natin dito bago tayo magpagasolina ulit. At para sa additional safety natin, naka A B S tayo, parehong gulong natin sa harapan at hulihan, parehong A B S. Yan, malapit na tayo dito sa taas ng kastilyo, pasyal muna tayo. Bago tayo matapos, ito nga pala yung mga nilagay ni S Y M kay A D X.
Pakita ko nga pala yung compartment natin sa unahan, kung gaano kalaki. Meron siya nakalagay dito, yung panlinis natin ng salamin. Tapos pwede din tayo maglagay ng tubig, bottle water na fifty centiliters. Yan. Kasyang-kasya siya, wala siyang, hindi ko siya pinilit isara, kasyang-kasya, maluwag pa. May espasyo pa tayo dito konti. Okay na okay siya. Yan guys, nandito tayo sa likod ng kastilyo. Magandang araw sa atin. Yan, pasyal muna tayo ng kaunti dito habang day off tayo. Salamat nga pala sa inyo guys sa pag-like at comments at subscribe nyo sa channel ko. God bless us sa atin. Abante lang tayo palagi.
Grabe, sarap maglakad dito. Napakatahimik, tranquilo. Sarap magpahinga, kumbaga sa araw-araw nating busy sa trabaho. Lakad-lakad muna tayo. Mga puno dito. Palm tree yan. Palmera. Palmera ang tawag dito. Yo, meron pa rin mga turista dito. At ito nga pala yung bay. Yan mga nakikita nating barko dito. Marina Botapok. Dito sa bayan. At ito nga pala yung simbahan dito guys. Yan. Iglesia de Santo Domingo. Ganda ng mga disenyo ng mga gusali dito. Yan, karamihan dito ng mga pader gawa sa batong pinagpatong-patong. Yan guys. Ito naman yung hagdan niya. Yan. May pagka disenyo ng ilaw. Yung forma ng bubong, bato din. Yan guys, enjoy na enjoy sila sa sikat ng araw dito. Gayon yung mga turista dito, nagbibilad sila sa araw. Yan oh, ang view dito. Simbahan sa taas. At yung parke dito. Bubong dito gawa din sa mga bato. Pinagpatong-patong. Yan. Meron din tayo mga kanyon dito. Yan. Yo, mula dito tatanaw natin yung bayan dito. Yan. At yung mga sakayan ng mga barko dito papunta sa kabilang isla. Ito yung mando, keyless natin para sa motor natin. At may dala din ako ng flashlight. Pocket size siya. At meron na din siyang kasamang U S B para kargahan natin yung flashlight natin. Napakahalaga nito para in case na kailangan natin ng ilaw. Yan. Yun nga pala guys, yung T C S natin, pwede natin siyang i-off.
Yan guys, naka-off na yung T C S natin. Pero pag pinatay naman natin siya, yung makina natin, at binuksan na rin natin yung motor natin, mag-automatic na siya sa T C S on. Mabubuksan na siya automatic ulit para sa safety natin sa mga rider, rider natin.
At ito naman yung deposito ng gasolina niya. Pag nasa gasolinahan tayo, ganito lang yung pagka, pagbubukas ng kanyang takip dito sa ating gasolinahan. Lalagyan ng gasolina. Yan, ganito naman ang itsura ng takip niya dito. Malawak siya. Pagkatapos nyo, takip ulit. Okay siya. At paghihinto kayo at titigil mabilisan, meron tayong stand dito para kung sakaling mabilis lang naman kayo titigil, baba lang natin to, automatic matitigil yung motor nyo. Yan siya. Pag nakagana naman siya, hindi natin mai-start yung motor niya para hindi natin malimutan iangat yung stand niya. Hindi siya sasabit sa sahig pag tayo natakbo na.
Yun, salamat sa inyo guys. Hanggang sa muli.